Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, The MG's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you so much sa suporta, sa pagsubaybay sa ating vlog, sa ating mahal na AlDub. So, ito, pag-usapan natin si Alden. Ay nako, yan na nga, mayroon akong nakita at nabasa o napanood na video. Kaya pala, ang doble na nga ang ano, sinisiraan masyado si Alden, binabatikos dahil nga hindi nga daw natuloy yung mga ligawan na yan. Dahil di ba nabanggit ko sa inyo, mga palangga, kasi may bago na naman silang inilabas na yung yun na nga, mayroon talagang avid na fans talaga siya. Nasa sa TikTok ko siya napanood na talagang grabe ang pagmamahal niya, talagang ang alam talaga niya. So, syempre no, sa mga pinapakita, alam niyo naman ang mga artista nga sa pinapakita nila ni Alden at saka ni Kathryn, ano, wag lang po, yung ito kasi mga AlDub Nation, hindi po tayo magagalit. So, kailangan lang nating pakinggan kung ano talaga ang mga pinapalabas ng ating mga kalaban, di ba? So, isi-share ko lang sa inyo. Yun yung nag-ano na yun, yung nagpapalabas na talagang ang alam niya eh mag-steady na sila ni Alden at saka ni Kathryn. May bahay na sila, engaged na sila. Terrible siya mag-post, no? So talagang napanood ko yun, pero nabanggit ko lang yan sa inyo isang beses lang. So ayan na nga, nung nawala nga yung HLA, di ba? Yung Hello Love Again, nawala na yun. So lumabas na naman na yun na nga, hindi natuloy yung ligawan. So nawala na yung mga closeness nila, hindi na sila nagkita-kita. Pero ang katotohanan, mga palangga, siyempre tayo nga, isi-share ko sa inyo, siyempre, yan na nga, tayong nakakaalam, wala yun, work lang yun. So ipinalabas lang yun. Tapos ngayon, oh, di ba, oh, nalalaman na wala talaga, hindi talaga nanligaw si A. Eh, kasi nga friend lang sila. Ito naman kasing mga fans na talagang todo bigay, oo. Dahil nga yun ay naghiwalay nga sila DJ, di ba, at saka si Kathryn. O ang alam nila, ang gusto nila si Alden dahil matipuno, respetado, makajus lahat. Yan ang gusto nila kay Kathryn. Eh, ang katotohanan, ano lang yun, sa pelikula lang yun. Pinagtamba lang sila kasi nga nag-click yung una. Di ba, mga palangga? Ayun. So, ang dami nang lumabas. Ayun, tuloy-tuloy ang kanilang batikos na kisyo ginagamit lang. Yun pa rin, ginagamit lang si Kathryn ni Alden para sumikat daw si Alden. May pangalan naman talaga si Alden.
Before sila nagkaroon ng pelikula. Di ba, mga palangga, may pangalan na siya. At sikat na rin siya. O yung love team sa kabila sa Channel 2, tapos ito sila naman si Alden at saka si Maine. Di ba makakaano nga yun sila, kakasabay? Pero yung atin kasi, sikat, kaso nga lang, kulang tayo sa, wala kasi silang film together, di ba? Oo, mga ano lang, mga endorsement lang yung AlDub before, pero yung film wala. Sa kanila kasi nagsasawa talaga sila dahil talagang pinagbigyan ng Channel 2. Hindi pa nagsara yung Channel 2 o hindi, yun na nga ang balita. Di ba, mga palangga? So, kung ikumpara natin, nagsawa sila, yung atin, hindi natin pinagsawa. Ay, hindi. Oo, hindi, parang hindi natin talaga pinagsawaan kasi wala namang pelikula. Ilan lang yung sa TV nila, teleserye, doon lang tayo <laughs> nagka-ipon-ipon or yung nakabuo ng AlDub Nation sa kalyeserye, di ba? Mas malamang sila dahil nagsawa sila sa kakanood sa kanilang idolo, tayo hindi. Pero panalo tayo dahil yung atin ay katotohanan na sila talaga. Oh, ano, mayroon pa dito sa atin na mag-stop na daw tayo, ay mga fake daw tayo, o ako naman, yung mga word na yan, hindi maganda. So, ayan. Yun na nga mga palangga, di ba? Sila nagsasawa, tayo hindi. Yun, panalo tayo doon dahil yung atin ay nagkatuluyan. Oh, ito talaga, sa film nila, oh, anuhin natin, ang dami nating resibo sa film ng Sharon at saka si Alden, di ba? So, mayroon doon na nagpo-post or ipinasa lang sa isang pinagkatiwalaan sa Twitter, isang admin. So, pinasa lang sa kanya na nagkita sila at may, yung ano na yun, pinadala talaga yung picture, tapos pinupost naman ng admin sa Twitter. So, 2023 yon na yung film nila ni Sharon at saka ni Alden. Tapos nagkita doon sila, yung ano na yon, fans na yon sa Shangri-La Hotel. May picture sila. Tapos sinabi daw ni Alden na uwi sila ng Bulacan, uwi ng Santa Maria. Eh, sino ba ang taga Santa Maria or sino ang taga Bulacan na pupuntahan at doon uuwi sila Alden? Oh, siya na, siya na mismo at ipinadala yun at pinopost yun ng admin sa Twitter. Oh. Ay di yung asawa na niya, sino pa ba? O di ba off-cam yun? Magsisinungaling ba yun na hindi naman underage or teenager yung nagpo-post?
Di ba mga palangga? Kaya isa din yun sa mga ang dami nating mga katotohanan off-cam na ibinigay mismo nila ni Alden, ni Daddy Bay, kung maalaala nyo, yung taga Cebu nagbigay ng ano, ng lechon, tapos sinabi na buntis si Maine, ganun, sabi ni Daddy Bay, anong year yun? Ang dami, di ba? Ang dami yun na nakasave lang sa AlDub Nation. Hindi lang ako, siyempre ako, sinasabi ko, pero mayroon talaga mas masahol pa sa akin. Mas masahol pa nagsisave. Ang tingnan nyo sa Twitter, yung mga admin doon, terrible sila nagsisave. Pinaglaban nila talaga. O kahit nga rin naman ako, pinaglaban ako kasi nagbablog ako, kasi sinishare ko sa inyo, di ba mga palangga? Pero yun din sila talaga, yung mga admin doon sa Twitter, talagang nagsasama-sama. Anniversary or basta mga event ng AlDub, nagsama-sama at nagkikita sila, buo sila. Di ba mga palangga, ang dami kailan lang nagsi-celebrate, oh, binubuo nila palagi, nandyan talaga yung AlDub Nation, tuloy-tuloy ang pagsasama at hindi nabubuwag, nandito pa rin. Tapos sasabihin tayo mga fake, uy, antay na lang natin. Ang tanong nga, bakit hindi nga nanligaw at yun na lang ang binibaby ni Alden yung bisikleta niya? Dahil nga may asawa na siya. Kaya soon na yon, malapit nang ilalabas nila. Kaya thank you so much mga palangga. Tuloy-tuloy ang laban. Bye po.